Narito ang isang kwento tungkol sa pagkakaibigan nina Olivia at Soledad, na may habang halos 3,000 hanggang 4,000 na karakter. Kabanata 1, Ang Tapat na Pagkakaibigan. Sa isang tahimik na bayan sa gilid ng bundok, kung saan ang amoy ng sariwang lupa at bulaklak ay laging bumabalot sa hangin, doon lumaki ang dalawang magkaibigan na sina Olivia at Soledad. Magkaiba sila sa maraming bagay. Si Olivia ay masigla, malikot, at laging may ngiti sa labi. Ang mga mata niya ay parang dalawang kumikinang na bituin na laging naghahanap ng bagong pakikipagsapalaran. Si Soledad naman ay tahimik, mahinahon, at mas gustong magbasa ng libro sa ilalim ng puno kaysa tumakbo sa malawak na parang. Siya ang tipo ng kaibigan na makikinig sa lahat ng problema mo nang walang paghuhusga. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, sila ay hindi mapaghihiwalay. Ang kanilang pagkakaibigan ay nagsimula nang minsang mapunta si Olivia sa ilalim ng isang puno habang iniiyakan ang kanyang paboritong panyo na nahulog sa ilog. Doon niya nakita si Soledad na tahimik na nagbabasa. Nang makita siya ni Soledad, agad niyang inabot ang isang panyo, at sinabing, "Huwag kang mag-alala, may panyo ako." Mula noon, nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Isang hapon, habang naglalakad sila pauwi mula sa paaralan, napansin ni Olivia ang isang maliit na tindahan na nagsisimulang magbukas. "Soledad, tingnan mo. Isang bagong tindahan." Sigaw ni Olivia, sabay hila kay Soledad papunta sa tindahan. "Halika, baka mayroon silang mga bagong libro." Sa tindahan, napuno ng iba't ibang gamit ang kanilang mga mata. May mga lumang aklat, mga kakaibang palamuti, at mga makukulay na panyo. Nagtaka si Olivia kung bakit may pamilyar siyang pakiramdam sa tindahan na iyon. Bigla niyang nakita ang isang panyo na halos kamukha ng panyo na nahulog niya sa ilog. Ito ang panyo ko," sigaw niya. Ngunit, sa sandaling iyon, isang matandang babae ang lumabas mula sa loob ng tindahan at sinabing, "Anak, ang panyo na iyan ay ibinigay ko sa kaibigan ko noon. Hindi ko na matandaan kung saan ko siya nakita." Nalungkot si Olivia. Akala niya ay nahanap na niya ang kanyang paboritong panyo. "Sayang," bulong ni Olivia. Ngunit, hindi nakapagsalita si Soledad. Naramdaman niyang may kailangan siyang gawin. Bago sila umalis, inabot ni Soledad ang kanyang baon na pambili ng libro sa matandang babae, at sinabing, "Pwede po ba na bilhin ko ang panyo na iyon?" Nagulat si Olivia. "Soledad, ang libro mo?" tanong niya. "Huwag kang mag-alala, Olivia," sagot ni Soledad. "Mas mahalaga ang iyong kasiyahan kaysa sa libro. At saka, mayroon na akong paboritong panyo, ang ibinigay mo sa akin noong kaarawan ko.
Niyakap ni Olivia si Soledad. "Salamat, Soledad," sabi niya. "Salamat sa iyong tapat na pagkakaibigan." Kinabukasan, habang nasa klase sila, napansin ni Olivia na malungkot si Soledad. "Anong problema, Soledad?" tanong ni Olivia. "Wala lang, Olivia," sagot ni Soledad. "Gusto ko lang sana na may bago akong libro." Naisip ni Olivia ang kabaitan na ipinakita sa kanya ni Soledad. Sa oras ng recess, dali-dali niyang sinimulan ang paggawa ng mga palamuti mula sa mga dahon at bulaklak na natagpuan niya sa bakuran. Sa hapon, nagtinda siya sa gilid ng kalsada, at sa loob lamang ng ilang oras, naibenta niya ang lahat ng kanyang mga palamuti. Sa tuwa, dali-dali siyang pumunta sa isang tindahan ng libro at bumili ng paboritong libro ni Soledad. Pag-uwi nila, ibinigay niya ang libro kay Soledad. "Salamat, Olivia," sabi ni Soledad, habang tinitingnan ang libro. "Pero paano ka nakabili nito? Alam kong wala ka ng pera." Ikinwento ni Olivia ang kanyang ginawa. At sa oras na iyon, naramdaman ni Soledad ang lalim ng kanilang pagkakaibigan. Ang tapat na pagkakaibigan na walang hinihinging kapalit at laging handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Sa araw na iyon, hindi lamang isang libro ang natanggap ni Soledad, kundi ang pinakamahalagang regalo, ang tapat na pagkakaibigan ni Olivia. Anong susunod na kwento ang gusto mong buuin?